Lalaki eh. Walang ganda nga, oh. Alam mo, oh, pang refreshing.
Ah, Maria Mercedes ang pangalan ko. <laughs>
Oh, ah,
Taylor Swift din yan? Oh! Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video po, kami ay a-attend ng wedding ng aking pamangkin. So yung kanyang parent ay ang aking pinsan buo. So kami ay naimbitahan para pumunta sa kanilang importanteng event sa buhay nila, which is yung kanyang wedding. So ang pinaganapan ng lugar ng kanilang kasal ay sa sa Tanay Rizal. So nag-rent sila ng isang lugar doon na ang pangalan ay Vineyard Events Network. So kami dyan ay nagta-travel na at ang travel time namin ay almost two hours. May mga lugar din kasi na traffic because of traffic lights. So dumating kami dito sa event ng two p m and then dahil wala pa naman masyadong mga tao kaya kami ay nakapag-videos at nakapag-picture pa. So doon sa video kanina nakita nyo, doon sila mismo magkakaroon ng ceremony, which is doon sila pagbubuklo din ng pare or ng attorney or kung sino man yung may authority na magkasal sa kanila. So itong video na ito, ito nakikita nyo na ito, dito mismo sila magkakaroon ng reception area. So kung makikita ninyo, mapapansin ninyo, napakaganda nung pagkakaset din nila. Parang napaka-elegante talaga. Parang kang mahal na reyna, mahal na hari, ganon. So maluwag at malaki po itong area. Hindi ko nga lang alam kung ilan ang capacity nito nung nagkaroon sila ng event dyan. At yan si Kuya Ricky, ang aking pinsan. At ito rin si Ate Irene, ang aking pinsan din. Si Uncle Von. At yan, nag-usap-usap kami dyan habang naghihintay nga mag-start. So meron kami mga nakitang spot dyan na pwede kami mag-picture, nag-video. At ayan na nga yung anak ko. Paturo-turo ng mga puno kasi gustong-gusto niya talaga nakakita ng mga ganito. Yung mga dahon, mga branches. Gustong-gusto niya yan. At saka parang enjoy na enjoy siya pag nakakita siya ng ganyan. Mga bulaklak. Minsan pa gustong-gusto niyang sabunutan o kaya hawakan yung mga dahon, mga bulaklak. Kagigising niya lang din nung pagdating namin dyan kaya marami siyang energy. So habang naghihintay, meron kami nakita ng mga spot. Ayan yung tita ko, oh. Parang naliligaw sa kagubatan. Ganon ang peg. Ewan ko ba, parang hindi rin to tumatanda at lalo pang sumisexy. At ito pa yung isa kong tita, oh, parang si Tinker Bells. <laughs> Ito rin yung isa kong tita na kahit walang ilagay o ipahid sa mukha, eh grabe, napakaganda. Sana all. At ito rin po yung aking isang pinsan, Lady in Red. Napakaganda at sexy din. Napakatangos din ng ilong. Ewan ko ba bakit hindi kami ganon.
Medyo nahihiya pa dito si Kuya Nad, kaya patawa-tawa lang sila dyan, pero nag enjoy din naman. So, nag-start na po yung wedding. Napakagwapo at napakaganda po ng bride and groom. And that time, nagbibigay po ng payo or advice yung aking tita. Kasi isa po siya sa mga ninang. At ito namang mga oras na to, nagbigay na sila ng vow. Vows nila sa isa't isa. Medyo na teary-eyed pa nga ako habang nakikinig sa kanilang message. Sabi kasi nitong bride ni Janet sa aking pinsan. Ang pinsan ko dito yung groom. And sabi niya na kahit kailan ay hindi mo na mararamdaman yung maging alone or pag-iisa. So, totoo po yan ano, kapag kinakasal tayo, you are become one. You are the happiness, the sadness, the stress <laughs> ng bawat isa. And many more. Halo-halo at maraming emosyon at sitwasyon ang kahaharapin nyo. Basta stay strong lang and be happy. Magiging strong lang ang isang family kung strong ang mag-asawa. At nasa inyong mga kamay kung gusto niyo magkaroon ng happiness sa inyong marriage. Thank you for watching. Bye-bye, friends. Bye-bye, friends.